Hello guys, uh, magandang umaga. Uh, welcome back my channel kay Tito Guys T V Vlog. Ayan, nandito tayo guys. Uh, maglalagay tayo dyan ng semi-gloss. Tapos yung guys, uh, primer. Uh, nauna natin guys yung primer bago mag semi-gloss. Pagkatapos guys, uh, maglalagay naman tayo dyan ng aspi. Ayan ang aspi natin guys, uh, doon sa dulo naman yan, uh, aspi. Uh, nalagay na natin yan at natapos natin. Dito naman tayo sa kabila guys, ang kasama natin si Foreman Bert Camo. Siya naman guys na nag-A S P. Uh, naglagay tayo dyan ng una-una, uh, semi-gloss at uh, primer. Uh, pinaka una, tapos huli. Ito guys, ang atin huli, ang atin uh, A S P. Ayan, uh, nilalagay ni Foreman natin dito guys sa atin uh, sa pinto guys. Ayan ang pinto natin, uh, nilalagay niya at yung tawag